Buntag sa tanan. Good morning sa lahat ng aking mga subscriber at follower. Sa ngayon, mga kapawer, may kinatay po tayong manok. Ito po yung manok. Lutuin ko po ito, ipakain sa aking pamilya, sa aking mga kapatid. Okay, hihiwain natin to.
Mga kapawer, hindi ko na ipakita yung aking pagkatay ng manok dahil may violation po tayo doon sa ipakita natin yung karne. Para maintindihan.
Kapawer, oh. Oh. Lasang-lasa ba, no? Amoy pa lang, ulam na, mga kapawer, oh. Tingnan natin. Okay. Oh, mga kapawer, ito yung manok Bisaya, mga kapawer. Yung aking inihaw kanina. Ito na po yung kinatay ko. Yung karning baboy na aming pinirito, ito po. Mamahaw mi ngayon, mga kapawer. Mamahaw tayo ngayon, mga kapawer, sabay tayo, ha. Oh, bugas mais. Yan.